Yan, ito na ang susunod mga Kabs. Okay na. Okay na yung giniling. Yan, susunod ni Mami. Yan, ito na yung luto. Lutong part na. Okay na, natapos na namin yung lutuin. Yan, medyo brown-brown siya. Hello mga Kabs! Kamusta na? Good morning! Sunday ngayon. Dito, pagsimba na rin kami. So, anong oras na ngayon? 11:30 na, 11:30 morning na. Napag-breakfast na rin kami, pero yun, nagluluto na naman si Mami Pam, alam nyo na. Ayan yung hobby. So, ang unang menu niya, ito, makikita nyo, papakita ko sa inyo. Saglit. Ayan, ang unang menu. Ayan, alam nyo kung ano yan? Pritong bangus. Ayan, oh. Asan na yung mga luto iba? Ah. Oh, ito na, oh. Ito na yung luto na, oh. Tingnan nyo. Para ang gawin nyo mga Kabs, pag gusto nyo hindi siya tumatalsik, lalagyan nyo siya ng harina. Ayan, nakita nyo, di ba? Wala, may ano siya, may harina kaya hindi siya masyadong tatatalsik. Tapos ang susunod niyang menu sa ano is ito, papakita ko. Yan, ito papakita ko sa inyo. Yan. Ano ba ito, Mami? Giniling yan. Giniling yan. Pambaon din to, pambaon sa iba, pang ulam. Ayan, may bell pepper, onion, carrots, meatloaf, no, Mami, no? Meatloaf ba to? Ano? Hotdog pala. Sorry. Kasi parang meatloaf, ah. Hotdog, saka potato. Na, potato? Ayan. Mamaya pakita ko ulit sa inyo kung yung pagluluto ni Mami. Yan, ano yan, isa sa ano din yan. Para bang pwedeng pang ulam talaga to. Ayun. Tapos ayun, no, nag-boil si Mami ng ano, may mga <laughs> letter. Ayan na, boiled, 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 boiled na yan. Pambaon din yan. Pwedeng pambaon, di ba? Ayan, habang nanonood kami ng Jessica Soho. Ayan. Ayun, nag-edit din ako eh. Nag-edit din ako. Kaya makikita nyo. Basta, sige mga Kabs, mamaya na lang ulit. Ito mga Kabs, yan. Nagsisimula lang lutuin ni Mami yung ginisa, ato, giniling. Yan. Ayan, una, bawang. Siyempre, usually pag nagluluto naman, uno talagang niluluto ang bawang, di ba? Yan ang number one. Yan, sa mga nanonood mga Kabs, sana hindi kayo magsawa. At least, kahit papano, yung mga nahihirapang mag-isip ng ulam, magkaroon kayo ng idea na kung anong lulutuin nyo, di ba? Eh, total, mahilig naman magluto si Mami. Eh, subaybayan nyo na lang kami. Yan.
Sa mga nanonood, huwag niyo makalimutan ano pala, mag-like. Share niyo yung video para sa ibang mga kaibigan niyo. Sa mag-comment na rin kayo kung pwede. Ayan. Hit the like and share button, sabi nga nila. Ayan, onion naman. Onion.
Pinili.
Ayan, susunod ni Mami is yung ayan, yung pork giniling.
Pork.
Ayan. Ayan, okay lang yan kahit madali naman lutuin ang giniling kasi hiwa-hiwalay naman yan eh. Ayan. Parang sasangkot siya mo muna daw ah.
Ah.
Sangkot siya. Tapos hintayin mo lang isang kumulo.
Yeah.
Magmamantika yan, kusang magmamantika yan, di ba? Ayan, makikita nyo naman.
Lagyan natin ng asin. Ay,
Patis naman na, pampalasa.
lang.
Kaya hindi nawawala eh. Ayun, sarap.
Then, paminta.
Patis, paminta, and asin. Hindi na yan, ano, hindi nawawala. Salt and pepper. Yan talaga ang ano na. Lahat ng niluluto, palaging may ganyan eh. Karamihan.
Asin.
Kahit prito, may ganyan. Diba mga kaps? Kaya mamaya balikan natin. Pakukuluin lang muna natin. Ayan, ito na ang susunod mga kaps. Okay na. Okay na yung giniling. Ayan, susunod ni Mami is yung bell pepper. Hindi siya sabay-sabay na ilalagay. Okay, hindi daw sabay-sabay. Isa-isa lang. Ayan. Okay na siya. Tapos, ano, every ilang minutes bago mo ilagay yung ano? Yung every 5?
5.
Ah, okay. Sige, every 5 daw. Balikan natin ulit. Ito, mga Kabs, okay na. So, maglalagay ngayon ng ketchup si Mami. Ayan.
And tomato paste.
Hindi. Okay. So, haluin.
Para pumula siya.
Para pumula lang.
Hindi, para din mag ano, parang pwede rin lagyan ng ano, aswete para maging red.
Pero ikaw yung ginagawa mo palagi, ketchup lang.
Ngayon, nilalagyan ko ketchup.
Okay. Yung pala ang secret niya.
Pag wala kang tomato paste, pwede mo lagyan.
Oh, pag wala daw tomato paste, pwede na yung ano lang, ketchup. Tomato ketchup. Kasi sweet naman siya, so okay siya.
Pwede rin optional lagyan ng ano, raisin.
So, okay. May nadagdag pala si Mami sa ano ingredients niya. Ayun, yung green beans. Ayan, nakita niyo naman.
Green peas.
Green peas, ano? Green peas. Ayan.
Haluin muna natin
Ayan, haluin na ulit. Tapos, anong susunod na ilalagay mo na, Mami?
yung Carrots.
Carrots naman daw. Kasi medyo matagal-tagal maluto yan eh.
Ay, wag muna.
Lang. Ito na mga Kabs. Bali, dinagdagan pala ni Mami ng tubig. Okay na siya. So, lalagyan ngayon ng carrots. Medyo ano pa siya, masabaw pa kasi nga hindi pa nailalagay lahat ng ano, ng mga gulay. So, pag okay na lahat yan, medyo ano na yan. Hindi siya ganyan kalabnaw. Kasi konti pa lang yan. Pero pag ano na yan, nailagay na lahat yon.
After 3 minutes.
Pag ano siya, parang
Ulit.
so, yan, pagkalagay, pati hindi sinasabay lahat-lahat.
Kasi baka ano na siya, lumambot lahat.
Sabay-sabay. Okay.
3 minutes.
Okay. Babalik daw 3 minutes. Okay. Ayan, okay na. Nakalipas na lang yung minuto. Yung patatas naman.
So, ilagay na natin lahat. Wait.
Pwede mo na ilagay lahat kasi tagal-tagal eh. <laughs> Mainip na mga Kabs si Chris Panort.
Cook ka? Cook?
Ayan, oh. Kasi ang dami na, oh.
Yan. May hotdog.
Oh, may hotdog. Ang sarap. Ayan, okay naman siya. Ayan, masarap yan pag na yung lutong-luto na talaga. Malambot na lahat. Kaya matagal dyan palambutin yung carrot saka yung patatas eh. At tapos lagyan mo konti pang patis kasi dumami yung ano niya, ingredient, yung ano niya, ingredient.
Lagyan natin
So, siyempre tatabang yan eh. So, yun, lalagyan natin. Tapos pakuluin lang natin siya ng mga 10 to 15 minutes para lutong-luto. Yan, balikan na lang natin uli pag okay na. Yan. Sarap niyan. Okay, balikan na lang ulit yung mga Kabs. Ayan, mga Kabs. Luto na yung giniling ni Mami. Tingnan niya, nawala na yung ano niya. Yung, ano tawag dito? Yung sabaw niya. So, okay na siya. Dami na yan, mga Kabs. Tingnan niyo naman. Oh. Malaki ang lalagyan na yan. Sige, kakain na kami. Hello, mga Kabs. Ayun. Sunday ngayon, nabibidyo time lang kami ni Mami. Ayan, no? Ayan. Ayan. Video time, syempre. With, ano ba to?
You should
With Crown Royal Salted Caramel. Ayan. Kasi umpisa pa lang kami. Ayan. Medyo malamig kasi sa labas. Mahirap lumano. Mahirap, ano ba tawag dito? Mahirap maglakad-lakad. Masyadong mahangin, malamig. So dito, warm. Kaya, yan. Medyo okay time lang muna. Morning! <laughs> Mga Kabs. Isang araw na naman. Ay, isang linggo na lang naman nakalipas. Paano naman yan? Friday na naman! Welcome to my vlogs. Friday. So, as usual, ganoon naman, the usual na routine dito sa ano, sa Kipling is, ayun, maglaba, mamaya magluluto si Mami, ano pa ba?
Mamaya may gagawin ako sa labas eh, baka maglagay. Kasi yung hagdanan namin, kung napapansin nyo, wala siyang railing. So, try kong lagyan kasi pag nag-snow na, ang mangyayari kasi baka hindi mo mapansin na yung hahakbangan mo. End na pala nung hagdan, baka lumusot kasi wala na pag malakas kasi yung snow dito. So, ano lang, para sigurado lang, para kahit kaunting harang lang, lalagyan natin ng ano. Mamaya papakita ko sa inyo. Tapos, yun, medyo maglilinis-linis, magbabacuum ng carpet, babacuum sa buong bahay, wawalis, ano pa ba? So ngayon, nakapag ano na ako, napagwalis, bilis, diba? Tapos nakapagsalang na ako ng labada, yung mga, kasi yung mga plastic dito, kasi hindi katulad sa Ontario, ang binebenta, yung ano lang, yung in can na beer. Dito kasi, lahat ng drinks, lahat ng iniinom, pwede mong ibenta. Kaso nga lang kasi may ano yun eh, may deposit pag bumili ka. So parang binabalik mo lang, di ba? So ngayon, inayos ko na, nandun na sa likod. Tapos ngayon, ako ang magluluto ngayon. Akala mo magaling magluto, ano? Ano lang, sinangag, tapos scrambled egg saka hotdog, breakfast ng Pilipino, di ba? Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan mga Kabs, bali na ano na to. Konti lang naman kasi mamaya pa kakain si Pauline. So ayan, nag-init na ako. Tapos mantika. Usual, ito malinis naman itong mantika na to. Kasi pinagprituhan lang din ng manok to. So pwede na namin gamitin itong oil na to. Clean pa yan, malinaw pa to. <coughs> Hey, sorry. Konti lang. Kahit kasi pag masyadong mamantika yung ano, yung sinangag. Yan. Ay, nalaglag na. Lagyan natin din eh. Yan. Medyo malamig pa yan kasi hindi ko pa na ano yung natin yung fan. Siyempre. Ito yung garlic. Bali nag-aano na si mami ng yan. Minced garlic yan. Pero ano pala, onti lang. Marami pa sa loob. Onti na lang to. Yan. Parang every time na magluluto kayo, ayan o. Hindi na kayo mag-chop. So, dire-diretso na, mas madali yan. Maganda ba? Golden brown yung ano eh. Yan, medyo mainit-init na. Pwede naman, yan. Masarap, mamansa, no? Yan o, mag-garlic. Ayan. Tabi na natin to. Habang hinihintay natin maging brown yung garlic, mag-ano tayo ng itlog. How many? 2 eggs.
Parang chef, ano, chef crack. Chef crack yan ha. Parang magaling ako magluto ano. With my bare hands. <laughs> Ayan. Hinaan natin to. Ewan ko kung nakikita niyo siguro, nakikita. Abot naman dito yung camera siguro. Ayan. Ha? Adjust natin ng konti. Ayan. Hindi pa brown. So pag brown na, saka natin ilalagay. Salt, syempre. 2 scrambled egg lang yan. Ito, salt and pepper labas natin para sa sangag. Tapos, ibatin natin. Parang cooking show ni Chris Panort. Diba? Okay. Ayun, brown brown na yung ano. Brown brown na. Pero hindi pa. Maganda. Sarap talaga yung brown na brown.
Ay, ano na to, bot?
Yan mga Kabs, ano na?
Lagi may mods na.
Brown na. So lalagay na natin yung ating kanin. Konti lang to eh. Actually. Yan o. Pang ano lang siya. Dalawang serving lang. Yan, tirang kanin lang yan. Pero nilagay na sa ref yan. Ayoko na makahawak kasi. Yan mga Kabs, oh. So, gagawin natin, lagyan natin ng salt. Salt. Tapos, pepper. Pepper. Oh, pepper. Ayan. Okay na. Tapos, haluin lang natin. Tapos yun. Okay na. Ayan. Hindi siya mamantika. Saktong-sakto lang. Kasi merong tapsihan na ano, sinangag na mantika. Hindi siya masarap. Maganda yung saktong-sakto lang. And okay na siya mga Kabs. Serve na natin. Lalagyan na natin siya sa plate. Ayan. Okay na. Okay na ito mga Kabs. Oh. Put muna natin.
Ayan, nakita niyo ba mga Kabs? Ayan, oh. Diba? Oh, ang linis ng ano natin. Oh. Pwede na uli magluto ng itlog naman. Itlog. Pag itlog, konti lang din na mantika para pangit yung mamantikang itlog. Saktuhan lang natin. Diba? Alam mo si Chef Chris Panort. Oh. Ayan mga Kabs, oh. Sarap. Sarap. Mainit naman na to. Ganyan lang. Oh. Okay. Hintayin lang natin siyang maluto. Ganyan mo lang siya, huwag mo siyang gagalawin. Balikan natin. Ayan mga Kabs. So medyo, ito mga Kabs, medyo okay-okay na. So pwede na natin siya ibaliktad. Mata natin. Oh, diba? Huwag niyo lang siyang gagalawin eh. Oh. Okay na okay siya. Yung tumalsik na. Perfecto mga Kabs. Oh. <laughs> Huwag mo lang siyang gagalawin. Nakakatawa, lalagay ko na. Medyo malayo eh. Zoom kaya natin ng konti. Para makita niyo. Yan. Sige. Okay na siya mga Kabs. Luto na yung itlog. Oh. Yan mga Kabs. Ganda oh. Diba? Kahit lalaki tayo, madali lang tayong magluto. Na natin siyang ilagay actually. Ito makapal pala tong cut na to. Ano to? Anong tatak nito, mami? Micheli na ham. Sarap to mga Kabs. Try nyo. Maganda to yung sakto lang, hindi masyadong toasted. Ham silog. Diba? Oh. Ang kapang mga Kabs. Sige, mamaya, balikan natin. Taga, pag ipiplip natin pag medyo okay na. Siguro mga sa medium to medium heat, pwede na siguro yun kahit mga 3 minutes siguro. Try natin. Ayan ang mga Kabs, babaliktad na natin siya. Try natin. Hindi natin siya, yung iba, dinidikit lang. May suction sila dun sa may ano eh. Wala ako wala eh. Kaya tiyaga-tiyagain na lang muna natin mga Kabs.
Yan. Medyo magulo, pagpasensyahan nyo na. Magulo talaga. Siyempre, pag nagluluto ka, kailangan kasama yan. Ayan, oh. Parang roasted siya, oh. Sarap. Oh, wag nyo lang lalaksan yung ano, yung para hindi masunog. Ayan, oh. Parang golden lang siya. Yan, okay. Sana. Luto naman na yan, kahit yung kabilang side, kahit mga saglit na lang. 2 minutes, 1 to 2 minutes, okay na yan. Kasi ano yun, babad na siya. So, ganyan na lang siya. Saglit lang. Mamaya, pwede kaming kumain. Yan, ito na yung luto. Lutong part na. Okay na, natapos na namin lutuin. Yan, medyo brown brown siya. Parang golden brown. Ah, golden brown ba yan? Kasi hindi mo siya masyado pag masarap pag yung masyadong ano, yung toasted. Yung iba gusto, pero kami okay naman. Tapos yung egg, sinangag, ayan no. Kitang-kita nyo naman, kaganda. Tapos coffee, sarap. Yan. Sige, mga Kabs, kakain muna kami. Okay. Mga Kabs, yun. Tapos na kaming kumain. Ito na ang nangyari. Ayan, no. Ubos na. Ayan, yung biko ni Mami hanggang ngayon, meron pa. Tapos yun. Ito para sa aming ano, poleng. Ayan, no. So, basta siyempre may kailangan may Heinz. Yan. Nasawsawan. Ayan, mamaya uli. Kasi lalabas kami. Tapos kumain. Ano na rito? Ano oras na ba? 11:30 na. Mabilis ng <laughs> oras. Mamukat mo, matatapos na naman yung isang araw. Pinapagsalang na rin ako ng pangalawang ano, labada. Dryer na yung isa. Kaya yun, dire-diretso lang. Mamaya, magagawa ako sa labas. Pakita ko na lang sa inyo.